Nang silang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. Ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, nang masdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalungkutan ng amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Oh, dadaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. Oh, at ang una mong nilapitan ang iyong inang lumuluha, at ang tanong, anak, bakit nagkaganyan? Bakit ba at ang iyong mga mata'y biglang lumuha nang di mo napapansin? Nagsisisi mo'y nalaman mo ika'y nagkamali.
Isa lamang po ang mensahe ng aking talentong ipinakita, na lagi po nating pagkakatandaan na ating buhay ay sagradong hiyas na ipinagkaloob sa atin ng Poong Maykapal. Kaya't gamitin natin ito upang maging isang produktibo at maging isang mabuting halimbawa, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Dahil naniniwala po ako na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Kaya turuan natin silang gumawa ng mabuti upang paglaki nila ay maging isang mabuting mamamayan dito sa ating lipunan. Yun lamang po at maraming salamat.